Lahat ng rounds, tol, binigay ko kay Nardo, tol. May laman eh. Yung kay Psycho, putang ina mo ah. Para kang Chimera Ants eh. Membro ka ng Chimera Ants, buhay ng ina mo. Ha? <laughs> Daddy Taiga. <laughs> Daddy Taiga ng WePlay. <laughs> Ayoko na, bounce na ako.
<laughs> Sa akin masasabi ko ano, ano lang din talaga kay Nardo. Oo, kay Nardo yung mga rhymes niya. Pero bilib ako sa ano, sa ano ni Psycho. Mm. Pero grabe, yung boto ko talaga ano, kay Nardo. Yun lang yun.
Yun ang totoo doon. Kasi four rounds lang napakinggan ko dito kay ano, kay Psycho. Pero yung pag-gaslight ni Psycho na gano'n, doon ako natuwa. Pero mas natuwa talaga ako kay Nardo. Kaya nga sabi ko, isa pang round para mapakinggan ko na solid talaga.
Payag ba kayo doon? Dumildo nga kayong dalawa. Dumildo nga kayo.
Pero hindi. Kung papipiliin talaga ako, kay Nardo na talaga ako. Kasi nga, wala eh, wala rin naman nasabi. Yung panggagaslight lang ako natuwa kay Psycho eh. Ganun lang kasi mag-gaslight na si Psycho.
Ulol Psycho, binahura ka na putang ina ka. Yung mga banat mo puro sertipiko, putang ina ka.
<laughs> Oo.
Wait lang, wait.